Speaking, yung pinagdaanan natin na pandemic, dahil sa report nga ng Department of Health ay parang ngayon ay may bahagyang, bagamat mabagal na pagtaas, pero tumataas yung kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Diyan sa Angono, Mayor, meron pa bang mga kaso? Tuloy-tuloy pa ba yung monitoring and recording ninyo ng mga COVID-19 cases, Mayor Vice?
Yes, sir. Actually, gabi-gabi, meron po akong report, hindi po pinuputol yan. Yung datos ng aming COVID case. Alam ko po, meron isa kaming active eh. Pero ito pong isa na ito ay buwan na po ito, sir. At ang huling namatay sa amin sa COVID siguro po ay tatlo nitong nakaraang taon. So, itong taon na ito, kasama na po yun. Pero minomonitor po namin, sir. At ang aming pong COVID team and health center ay very much supportive at lagi po kami, lalo na may bago po ngayon, yung walking flu. Kasama po ito sa pinag-iingat namin ng ating mga kababayan.